Uy, nandito pala kayo?
Oh.
Kanina ko pa kayo hinihintay. Halika, hulihin niyo na ako. Eh.
Kuya Dennis, sasamantalahin ko na ang pagkakataong ito. Bilang kinatawan ng barangay ng mga bata, taus-puso ka naming pinapasalamatan, Kuya Dennis. Lalo na sa mga naitulong mo at sa magagandang asal na itinuro mo. At sa pamamagitan ng nakayanan naming handog, sana mapaligaya ka namin ngayon.
Alam nyo, habang ako'y nabubuhay, hanggat ako'y may hininga, hanggang kaya ko, hindi ako magsasawang tumulong sa inyo. At saka, tama na nga yan. Nahahawa tuloy ako sa inyo eh. Kung ano man ang meron kayo dyan, kainin na natin. Pero, maraming salamat. Okay, kain na na. Halika na.
O, teka muna, Kuya Dennis! Blow the candle muna!
Okay.
Yeah!
Halika na.
Wish! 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 Bigyan mo ako! Bigyan mo ako! Ano ito? Ito?
Happy birthday!
Salamat.
Uy, nandito pala kayo?
Oh.
Kanina ko pa kayo hinihintay. Halika, hulihin niyo na ako. Eh. Uy, pareho. <laughs> Halika na, April Boys.
Sige, sige na.
Kuya? Kuya?
Ano yon?
Kuya?
Bakit?
Merong... Meron... Ano, ano nga ba yun?
Malay ko sa'yo. Ikaw ang nagtatanong eh.
Ah! May pulis!
Pulis? Bakit daw?
Hinahanap ka.
May nakapagsabi na ba sa'yo na ang sakit mo eh, tontsangate? Hmm?
Anong tontsangati?
Sakit sa tonsil, sakit sa tiyan, at pangangate. Tontsangate.
Pero hindi naman talaga yun nagpapahirap sa akin eh. Kung hindi lagi ako nagugutom at nauuhaw.
Ah! Ang kailangan mo eh, gutamhaw.
Ano ang gutomhaw?
Gamot sa taong nagugutom at nauuhaw. Ngatain mo.
Patingin-tingin. Aamuin. Huwag hihipuin. Baka hulihin. Ba't mo ako pinasasan?
Sarge!
Sarge, ano ba to? Ah, ano ba ginawa ko?
Meron kang warrant of arrest para sa panloloko mo.
Ano? Panloloko?
At silang mga nagrereklamo sa'yo.
Ano ba nirereklamo nyo? Ginamot ko naman kayo lahat ah!
Ano? Dinala ko ang anak ko sa'yo dahil may sore eyes. Para gamutin mo. Ginamot mo naman. At ang gumaling, tignan mo, duling!
Patingin nga ng mata mo. Ano ba pinainom nyo dito?
Ewan.
Hmm, tignan mo nga ang ginawa mo dito. May tigdas lang, pinagamot ko sa'yo. At tignan mo nga naging itsura. Sasabihin mo bang labing-sais anyos to?
Mababalik niyo ba siya sa dati niyang anyo?
Eh, ba't? Sino ka ba?
Shota ko.
Sasabihin mo bang ano ko ito?
O sige, kulong na yan at ang tatlong yan.
Eh, teka, wala ko kami.
Lakad na!
Teka, ano ba? Pagkatapos ko yung pagkakagamot.
Okay. Walang bigay sa inyo!
Napaliligiran namin kayo! Baba ang mga armas! Kayong mga nasa loob, itapon ang mga armas sa labas at lumabas na nakataas ang mga kamay!
Lakad! Doon! Sige na! Sige! Sir, mabuti naman at nadalaw kayo, sir. Nabalitaan ko kasi na nasa kote niyo itong mga lokong ito. Natsyempohan din namin, sir.
Kilala ko to eh. Madulas, ha? Uy! Mukha kang santo, ha? Ano? Labas mo tapang mo, ha? Ah, uh, Sarge, baka naman pwedeng balato mo sa akin itong mga to.
Sige, sir. Sasabihin ko muna kay Hepe.
Matagal-tagal rin namin trinabaho to eh.